Bayan, makabili ng truck ko. Ako, isa. Mamaya, tayo naman truck.
Ayan, thirty-five. Ayan, twenty.
Kan. Magkano to?
Yan, yan. twenty lang yan, twenty.
Bakit naman binibidyo mo pa yung mga bumibili?
twenty. Para may pang-vlog ako, wala akong pang-vlog.
Ay!
Wala akong pang-content.
Ano sa ano?
Yan, sige, magpili lang kayo.
Oh, magkano?
eighty, two hundred sa'yo.
Hindi one eighty?
Vlogger ka na karon da.
Hindi ah, one twenty ah.
Vlogger ka na karon da.
Mi- mini, baray, mini.
Ah.
Magkano yung original nga rin to?
Vlogger na to.
Original yan. Hindi yan magkalawang yan, Suki.
Kasi may bumili ako eh. Eh, eh, kala, kala, kalawang.
Ayan. Hindi yan magkalawang.
Okay.
Ayan, Suki, isa-isa lang.
O, isa-isa lang.
Isa-isa lang, isa-isa lang. Mahina ang kalaban, mahina ang kalaban.
Sa asirat, bibili na.
Yayaman ka na yan sa vlogger na yan. Hindi ka na nakatinda niyan.
<laughs>
Vlogger pa mat
Te, barya mo.
Da, yung barya niya.
Huwag mong iwan yung barya mo. Mamaya makalimutan mo pa. Mm, yan, eighty.
Oh, ay, ay, wala.
Mm.
Da naman yan.
Yung mga barya-barya nyo na lang dyan. Barya pag sa umaga.
Hoy! Dala mo doon.
Yan, fifteen.
Mama man yan.
Yung butter.
Yung twenty lang ito, yung triple A.
Triple A?
Oh.
Pinabasa ko mga taga-vlogger.
Hmm.
Oh, mga bundok.
Ayan na mga suki. Ang dami na nila mga suki.
Walang truck-truck na ano?
Patugtugin mo kasi yung bente-bente.
thirty-five pre, thirty-five.
Walang bawas kahit twenty-five.
thirty na lang, thirty na lang boss.
Magkakano naman sa ganito?
twenty-five na ay.
Hindi naman, hindi naman mahila.
<laughs>
Wala ba kang plato?
Tayo
Walang plato.
Hindi ka mag...
Plastic lang.
Ganito S W.
Ano ba, vlogger mo pare? I-follow ko pare. Siya pa yun.
<laughs> Ayun pare, may pang YouTube ka ba?
Oh.
Ikaw naman pare, yung Moto Tinda vlog.
Meron na
Apat to,
Oh.
YouTube lang, hindi Facebook.
Mga soke, twenty twenty, kahit walang
Mas maganda sa Facebook. Oo, mas maraming nanonood.
Diyan muna, simulan muna.
Kasi mag, pwede naman mag-upload ka sa Facebook tsaka pagsabayin mo.
Oo, may pwede naman.
Narito naman plato.
Kasi doble.
Plato, uh, three four one hundred.
O, Suki, ah, ano mo na to?
three for one hundred, siyentalo.
Bilangin mo na to.
Supot ko na lang yan.
O, supot mo at may anak.
three for one hundred, apat yun.
Dapat makita ako dyan, no?
Hindi, tatlo lang.
Kasi kayo, ano?
Pare?
Dapat makita ako dyan.
Oo, ah, nandito ka talaga, oh. Ayan na si pare, oh. Gustong mag-subscribe sa amin, oh.
Soke, ba't di naman din nahihila? Oo, sina, sina, wala ka na palanggana.
Salamat, tol.
Palanggana awan.
Kano ito?
eighty.
Oo, kamura na ba?
Oh, ang laki.
Soke, walang, wala, wala siyang palanggana.
Wala nang tawad.
Wala nang tawad.
Agan ka na.
Ito na.
Apat. Walang gana. Apat ten, one.
Yung walang palanggana dyan.
Isang daan?
Yo, tatlo.
Ito, yung sa akin.
Ayan, isupot ko lang yun.
Da, videohan kita para kon.
Ayan, pare.
<laughs>
one eighty na yung anim.
Hindi pwede lang. two hundred lang.
At ayan na nga guys, this mini vlog videos today. <laughs>
Ayusin na mag-video.
Wala na, dead. Nabalta.
Marami sila pare, hindi ko kaya pare.
<laughs>
twenty, twenty. Pambras na pang bata.
Lang ka,
fifteen na lang, fifteen.
Ay mama yan.
Oh.
Better mo.
Kanino ito?
Dito, dalawa.
Kanino ito?
Akin, magkano?
Oh, shout out sa'yo. <laughs>
<laughs>
one twenty-five. one twenty-five plus fifteen, one forty, one fifty,
Ako yung taga-video.
Pili na, pili na, pili na.
one eighty-five, one eighty-five. fifteen lang ay.
Pili na, pili na mga soke.
Akin na nga yung laruan niya, akin na nga yung laruan niya. Akin na.
Yan, iyak na iyak na siya habang bumibili.
one eighty na yung anim.
Putulin mo muna pare, tapos isa ulit para may dalawa